So yun na nga guys for today's video. O ayan, harvest ng ano, ampalaya namin. Sa dinami-dami kasi ng tinatanim namin dito guys. thirty-five lang repet. Di ka pariyaan mi. Grabe aduna. Ang kami glako ton madamdama. thirty-five may sa repet ah. Ita siyatin. thirty-five may sa repet. Aglako damdaman ng tilani. <laughs> Aglawlaw damdaman ng tilani ah. thirty-five may sa repet. Auntie Sonny. Kuno. Auntie Mary Ann. Agpurpuros ni Auntie Lani tini ager harvest ti kapariyaan mi.
Sabihin ko sana okra.
Hi, hello guys! Andito na po kami sa ano, sa tabing tabing ilog. Hindi po dagat to, tabing ilog, ilog to. Hindi, dagat to. Hmm? Kadug kadug. Ano yung tubig malat? Tinikman mo. Tinikman. Batik batikin. Totoo talaga maalat. Mm-mm. Nandito po kami sa tabing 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 sa tabing tabing. Andito kami sa tabing dagat, tabing ilog. Andyan, oh, nanguha kami ng ano, ng ampalaya. So, uh, vlog for today is nanguha po kami ng ampalaya dahil kami gutom-gutom na at ay kami kakain pa muna, tapos kaming kumain, ipagpatuloy ang pagkuha ng ampalaya. Ayan po guys, oh.
Kaya dyan kami kumuha ng mga ampalaya, oh, dyan oh. Doon naman sa kabila, iwan ko kung mayroon pa doon. Pero wag na kaming pupunta doon. Dito na lang kami.
Mahirap naman ito kainin.
Dami tinik.
Oo.
Marami siyang tinik. Mm, magsardinas na lang tayo.
As in.
Kain namin, oh. Ayan. Linuto ni Sherin.
Nga, dati nga ka dati.
Ay.
Hindi ka mo. Hindi niya nga ikan data.
Ayan.
Tama.
Kain tayo, makain, makain tayo, makaon. Hindi ako mag-live. Ano lang to.
Matinik siya talaga, oh.
Mamay ito, pinaano, akin na lang yung luya.
Pasensya na po, magalaw kasi. Magalaw, magalaw, magalaw.
Ginger lover ka pala.
Mm-mm.
Ginger love. Kanya nga ikan na yamin data, auntie. Silsilap. Ha?
Silsilap. Kain muna tayo.
Anak tumatang namin siya nakastan.
Kain, kain.
Malinamnam siya.
Oo, malinamnam nga eh.
Matinik lang.
Matinik lang siya. Masarap naman yung isda.
Kaya,
Ay, hindi. Ang ano nitong isdang to, yung ano tawag nito, yung prito lang siguro.
Mm-mm.
ito siguro dapat na.
<laughs> Oo, kasi maglulutong pati yung,
Mamaya ako kakain yan pag wala na akong kanin.
kasi pati yung tinik niya eh.
Bakit mabango yung kanin?
Ha?
Mabango.
Ewan ko sa'yo.
May banana siya. Tikman mo. Lasang bananang mabango.
Kasi, kasi, kasi di,
Yung banilyang banana.
Naluto yung banana, ah. Sa init ng, ano, sa init ng kanin.
hindi parang, ano, pinaibabaw ko lang naman dun sa ano ah.
<laughs> Ay, saan po ba?
Ay, oo nga ano.
Nag-amoy. <laughs>
Nag-amoy yung ano.
Naimas alumuton.
Kasi parang diretso niyang kinain mo ng saging at kanin. <laughs>
Kain po tayo.
Lord, ikaw na bahala sa amin. Hindi kami nagsimba ngayon.
Sorry po.
Patawad sa lahat ng mga kasalanan.
Adda kape ang tinieba. Ba't ka nagatuo?
Ah, saan?
Hindi mo. Yeah, di ba?
Mm-mm.
Lublog na lang ako dito sa ito. Ano natin nga, wait, anak na hindi ako gaano naglinis ba?
Ano nga tatikwa? Ano kaya ang lulut babaunin natin sa linggo?
Saan tayo sa linggo?
Magbak.
Magbaba.
Ay, um.
Ano nga siya, auntie? Kanino naman yung wig na sinawyaw-sayaw mo, auntie? <laughs> Ba't may wig pa dun sa binax nyo?
Naluto mo di baboy mon?
Nga baboy.
Ay, di nagkaputoy? Naluto mo?
Sa twenty-five na lang daw.
Yun na nga ang sinabi ko kay Malo kasi sabi ni sabi ni Malo kung ano daw ang lulutuin niya.
Ito ni auntie. Yun na lang yung share natin doon.
Kaya naalala ko na yung yung karne ng baboy na, na pinatago sa akin, yun na lang ang lulutuin.
Baboy.
Mm-hmm. Yun na lang dali natin sa Maon siya sa twenty-five.
Oh, yun na lang ang daladalhin para ano siya.
Adobo?
Mm-mm.
Mm, tapos pakbet. Pakbet na ating gulay. Di ba may gulay na tayo?
Kasi tinanong ko ang gusto ang ano anong lulutuin ko lang sana yung pansit, papansit sana.
Marami na dadala ang pagkain. Mm-mm.
Ang kaso nga lang, di ba na, sinabi ko, kaya tin, tinanong, tinanong ko sa'yo para alam mo yung ano.
Luluto si Sel.
Pwede ako magluto sa bahay kasi wala akong budget.
<laughs>
Anong lulutuin mo?
Kasi wala akong ano eh.
Pa
Sa twenty-five, wala akong ano.
o di ikaw na lang magluto ng kanin.
Oo nga.
Para hindi na ako magluto. Para yung pak para, para yung pakbit na lang at saka yung ano na lang ang iluto ko, yung adobo.
Oo, sa'yo, sa'yo na lang aray. Adobo. Tapos gagawa naman si auntie ng ano eh.
Hindi ako pressure cooker doon. Kaya nga hindi ako nakapagluto ng rice. Pinabawas na.
Mm.
Hindi kasi amo ko eh. Pag sa, pag sa mga bili-bili ko sa labas, pwede ako magluto. Pero pag kumukuha ako sa sa
Ah, ang bantay ko si Popo eh.
Hindi ko na alam, ako alam ko lang sana, di nagdala na lang ng bigas.
Kaya hindi ako magluto. At ako bago yung rice cooker. <laughs> Nasira yung, nasira yung,
Dati, bakit?
ewan ko, ayaw magluto.
Baka matagal na.
Ewan. Dito man tipes tumita rin, hindi na nakatagilid ko.
Pero nakasango na matijay.
Doon, tayo mo dito. Kapag.
Ayan na guys, nandito na kami sa may, ano, papuntang beach na. So, matapos kumuha ng ampalaya, dahon ng ampalaya. So, nandito na po kami sa beach. Para kami mag swimming, swimming. Ayan oh. O, saan tayo magpwesto? Doon. Sa ano? Tingnan natin doon sa malilim. Kakaunti lang kasi ang mga ano.
Meron nakalatag ah. Magtingin tayo ng piyesta ng may
Tingnan natin ah.
Natay peso.
Maghanap tayo ng mapwestuhan.
Doon yung may ihaw-ihawan eh. Sinasabi ko sa inyo.
Saan siyang banda roon?
Doon na po.
Eh doon nga na tayo at doon tayo banda doon.
Kasi yung mga ano, yung mga puno pa, yung mga puno kasi na tinanim pa nila.
Di ba, ading ganda? Wala bang beach dito, ding, ding ganito, walang
Ano? Saan tayo?
Sige, sa birthday ko.
Malawak to talaga.
Birthday namin nila, nila. Birthday lang naman kami.
Meron yung ano mo.
Yung bandon, na lang tayo banda roon.
Doon na banda raw kasi may puno-puno eh.
Nakita ko po yung saan, kung saan beach po kami.
Ayun.
O, ayan po, oh.
Sige, ko ba?
Ibaba mo ba? Sinadya talaga eh.
Kaya nga eh.
Buti na lang mayroong ano, may pa, ang masaklap, hindi ako kumu, hindi ako kumuha ng sabon. Ano ba naman to?
Binaba talaga yung brief niya eh. Anak ng binaba eh.
Kaya nga kinuskus-kuskus yung titi ang puto.
Lala. Tigas na.
Ay, hindi ko nakita.
Oo, <laughs> nakita mo din pala. Tigas nga.
Hindi ko yung nakita ah.
Nakaganon eh. Tigas eh.
Dapat binidyo mo. Ay, kami ka lang eh. Bigla nga Yung sadyang yung tingin ko rin.
Sinadya niya talaga kasi alam niya dadaan tayo.
Binaba talaga yung
Ano ba yun, matanda?
Sila ate may apam. Oh, di ba? Sabi sa'yo may ihaw-ihawan dyan, oh.
Oh, nandito pala yung barbecuehan.
Bigla na muna tayo kasi yung suot natin.
Kita ko po yung saan, kung saan beach po kami. Oh, ayan po, oh.
Ibaba mo ba? Sinadya talaga eh. Ano nga eh.
Buti na lang mayroong ano, may pa, ang masaklap, hindi ako kumu-, hindi ako kumuha ng sabon. Ano ba naman to?
Binaba talaga yung brief niya eh. Anak ng tinapa eh.
Kaya nga kinuskus-kuskus ng titi ang puta.
Tigas na.
Ay, hindi ko nakita.
Oo, <laughs> nakita mo din pala. Tigas nga.
Hindi ko yung nakita, ah.
Ganun eh. Tigas eh.
Video mo. Ay, kamidyo ko lang eh. Biglang ano eh.
Yung sadyang yung tingin ko rin.
Sinadya niya talaga kasi alam niya dadaan tayo.
Binaba talaga yung
Ano ba yun, matanda?
Sila ate may apam. Oh, di ba? Sabi sa'yo may ihaw-ihawan dyan, oh.
Oh, nandito pala yung barbecuehan.
Bigla na muna tayo kasi yung suot natin.
So, ayan guys, nandito na po kami. Ayan, ang mga building dito sa may ano. Ayan, oh. Yung sa building na yan, napalibutan po siya ng tubig.
La, agkalin ako ng tilad. Ay, pati yung tunog na ni. Pati, madalas.
Timer nyo lang.
Naka-video yan. <laughs>
Sa akin nga, naka-live.
Oh, ina, picture.
Picture ka rin, picture.
Ang.
Kabayugan ba?
Ha?
Timer mo na ulit.
Nakaharap na lang.
Naka-live yan, ate.
Ano lang, opo, sa pwesto na.
Ganito din po yung house ko, ha?
Pero ano, mas maano to. Kasi
Bato dun eh.
oo, hindi ka masyadong makaano.
Refreshing.
May plaster mat? May plaster mat?
Maganda naman kasi dito yung
Siguro yan, di na siguro matumba. No?
Naka-live ka ba?
Oo. Bakit nag-a-attach sa akin yung ano, yung views niya?
may aso.
Matulis kasi. Dito walang bato. Yun! Akala mo, akala ng amo ko ano, meron lang maliit lang. Dalawang taon na.
Doon, di ba doon ang pinuntahan namin, pinakamin, pinupuntahan namin ni Amo. Doon. Oo, yung yung nakikita, yung yung nakikita mo, nakikita di ba yung parang, oo, tapos kita mo yung parang ano doon, doon kami mismo.
Boy, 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 boy.
Mga bata lang naman ang naglalaro sa, ano, sa buhangin. Sa,
Akalain mo, sa Hong Kong ka pa pala makakita ng dagat. Libre.
oh,
Kaya ako pwede naman saan kaya malalayo. Oo, malayo. Tapos,
Tara!
hindi, parang ano, yung slow mo. Oo, yung
Tara, tara. Sino mauuna?
Sige, isa-isa.
Sino mauuna? Aba, ayaw na.
Hindi ka naman nakuha. Kaya nga. Dito. Hindi ka nakuha. Ulitin mo. Stop, stop. Ulit. Diyan ka na nakita eh. Diyan ka na nakita. Stop.
Iatras daw.
Kita ba? Ayan, okay na.
Oh, sige na, go.
Wala akong choice. Maliligo na rin ako.
Bumalik lahat sa grade one.
Binyagan sa dagat.
Oo. Eh.
Hindi, hapon na kasi meron din yung ano, meron din yung mga mag-hire ng sa boat, boat, boat ba?
Ay, yung parang ano, mag-aarkilan po.
Oo. Arkilahin na yan. Ganyan na lang siya.
Hindi, na, nandun na yun sa edit ng cellphone.
Oo nga.
Pag ano yon, pag i-edit mo yung slow lang ano, slow lang ang pagka ano.
Pag inano, yung ginawa natin, apa?
Mm-mm.
Ba?
Para alam yung password.
Ano yun?
Welcome to Batangas.
Umiikot-ikot lang siguro sila.
Ulitin natin yung pagtalon.
One, video ba? Picture. Ulo lang nakita.
Nangyari nga, nakalublob siya sa dagat. Yun yun eh.
Kadilim-diliman.
Madilim, madilim.
Ayan, yung mga bata, nag-ano siya, nag, nagboting-boting ng mga bata.
Next slide.
Eh, saglit lang. Ay, apo ko.
Against the light kasi.
Ayan, oh. <clears throat>
Blue na blue. Mia! Mia, tao ka!